Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? Sa mga gusto at nagbalak pumunta sa Canada bilang isang uh, janitor, no? Uh, again, sinasabi ko sa inyo, sana po mapanood niyo buo ito ating video upang magkaroon kayo ng idea kung paano pa mag-apply dito nga sa Canada. Subalit itong ating pag-usapan ngayon ay ito po ay nandun sa Indeed. At alika, tingnan natin. So guys, ito pong trabaho na to ay janitor at ito po ay nasa British Columbia, sa Surrey. And again, ito po ay twenty-four dollars per hour. Ito po ay full-time permanent job. And ito po ang kailang education kung kayo man ay mga secondary high school graduate certificate. At again, ang experience dito will train. Subalit sinasabi ko sa inyo na mas maganda meron kayong work experience kung mag-apply dito. At itong uh, kanilang uh, work setting ay nasa various locations. So again, ito pong lagi kong sinasabi sa inyo na ang inyong mga resume ay ayusin ninyo. Dahil dito ay magkakatalo talaga tayo dito. No? Maraming nag-a-apply, subalit ang problema ay hindi nga nakakakuha ng trabaho dahil nga sa ang kanilang uh, mga job details sa ilang kanilang mga resume ay talagang hindi detalyado. Subalit itong ating uh, task and responsibilities, importante kung meron kayong ganito, kopyahin nyo at ilagay sa inyong resume. Halika, tingnan ulit natin. So ito yung kanilang uh, task and responsibilities, no? Kung meron kayong klaseng itong trabaho, nagsusweep, nagmamap, nag-scrub, nag-wax ng floor at stairs, ito po ay kopyahin nyo at ilagay nyo sa resume. Okay? And then operate industrial vacuum cleaner to remove scrap, dirt, uh, heavy debris, and other uh, refuse. So again, marami po ito. Sana po ay kung kayo man ay uh, merong klaseng itong mga trabaho, subukan nyo at ilagay sa inyong resume. And again, kung sa tingin nyo kayo ay qualified dito, subukan nyo mag-apply now, okay? So, balit sinasabi ko sa inyo, bago kayo mag-apply now, importante kayo mag-sign in dito sa, sa Indeed at uh, i-download niyo yung inyong resume. No? Ako kasi resume lang ako, hindi ako naglalagay ng cover letter. Resume lang ako. So, linalagay ko resume ko, and then by the time na meron akong gustong trabaho, like for example, ako, sabi ko sa inyo, ako po isang draftsman, uh, ako hinahanap ko about draftsman. Kung ano man ang mga trabaho ninyo, hanapin nyo dyan, tapos apply now, apply now, apply now. Dahil nakapag-download na kayo ng mga resume nyo, no? So again, sinasabi ko po sa inyo na ang key sa pag-apply ng mga trabaho opportunity dito sa Canada ay ito nga ang inyong resume. Lalo na yung kayo nga ay wala sa Canada at importante dito ang inyong mga uh, resume ay talagang napakaganda. At kayo po ay maging competitive sa mga um, mga lokal, no? Sinasabi ko sa inyo lagi yan. Sa ating mga videos lagi, halos sinasabi sa inyo. Subalit, marami pa rin hindi nakakasunod. Ang gusto nila ay mag-apply na mag-apply kahit hindi qualify. So, mag-apply kayo ayon sa inyong work experience. Dito sa Canada, wala pong uh, age limit, no? Sinasabi sa inyo, wala pong age limit dito. Depende na sa employer kung tatanggapin kayo na mataas na mga edad nyo, no? Nasa employer na po yan. Subalit, sinasabi sa inyo, tuloy nyo lang yung inyong pagsaliksik ng mga trabaho opportunity dito sa Canada. Kung ano man ang hinahanap ninyo, puntahan ninyo ang Indeed. Andyan lahat, mag-search lang kayo, lalabas lahat kung ano man kinakailangan, ano man trabaho hinahanap nyo. Okay? So, mag-download lang kayo ng inyong resume dyan. And then, kung sa tingin ninyo kayo ay qualify, apply now. And then, may makikita naman kayo, apply now. Subukan lang mag-apply. Basta importante, qualify kayo sa inyong mga ina-applyan. Kung kayo man ay naghanap bilang isang cleaner or janitor, then dyan lang kayo. Huwag kayong pumunta doon sa farming kung wala naman kayong mga work experience, di ba? So, sinasabi ko sa inyo, nagsayang kayo ng oras kung kayo ay mag-apply ng trabaho na wala naman kayo qualification. Kung wala naman kayo work experience, yan ang malungkot, no? Dahil importante dito na meron kayo work experience dahil paano kayo magiging competitive sa mga lokal at bakit ikaw pa ang kukunin na mayroon naman dito sa Canada, di ba? Kaya ano ba ang rason na bakit ikaw ang kukunin? Importante po yan. Lagay nyo sa ulo nyo na kayo ay mag-apply ng Canada, importante kayo ay maging competitive. Okay? So, ganoon pa man, sana po ito ating video ay makatulong sa inyo. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, Noytebs Vlog, sana po masubscribe niyo. At meron din akong Facebook, meron din akong TikTok, Noytebs Vlog po yan lahat. Sana po ma-follow niyo dahil ako po ay nagpo-post dito ng mga video opportunity. Baka naman pwede dito sa inyo at makatulong man lang bilang isang gabay sa inyong pag, pagnais na makarating ng Canada. Subalit ganun po mga guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat.